Hello po, magandang araw po sa inyo na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot na naman ng impormasyon tungkol pa rin po sa pangkalusugan ng pag-usapan po natin sa ngayon. Ang pag-usapan po natin sa ngayon ang tungkol po sa hamog o sa umaga. At napapansin po ba ninyo yung hamog sa umaga? Ano po ba ang pakinabang nito at anong benepisyo sa ating pangkalusugan? Ito ngayon ang pag-usapan natin. Pero bago yon, pakisuyo muna po na pakisubscribe kay Tatang Jo TV. Ito ngayon ang ating pag-usapan tungkol po sa hamog. Siguro hindi natin pinapansin bakit may hamog sa umaga kapag naglalakad tayo doon sa damuhan o sa ating mga taniman. O, napapansin natin sa mga dahon may mga hamog. Ano ba ang pakinabang ng hamog na ito sa ating pangkalusugan? At saan galing ang hamog na ito? Pansinin natin na ang hamog na ito ay galing sa tubig sa ilalim ng lupa at yung init naman na sa ating paligid at yun ay nagkaroon siya ng hamog. At ngayon napapansin natin doon sa mga dahon. Halimbawa, dahon ng gabi, napapansin natin may mga tubig-tubig. At siya naman ang dumidilig sa mga tanim natin o kaya mga tanim nating halaman. At yun ang pakinabang din sa ating mga tanim. At nagpapataba, nagpapalago, tumutulong siya na kahit hindi umulan, nagkaroon siya ng hamog doon sa mga dahon-dahon. At yun ay pantulong doon sa ating mga halaman. Ano naman ang benepisyo ng hamog sa ating katawan? Ang hamog, mga kabraso, ay isa siya ay mas malamig siya kaysa tubig na normal. Mas malamig siya. Kaya pag hipuin mo siya, mas malamig siya kaysa normal na tubig. At taglay siya ng oxygen ang nasabing hamog na ito. At ito, malaki ang tulong nito para doon sa ating pangkalusugan. Halimbawa, yung mayroon kang pikas o kaya ka may pikas o pimples, ang gagawin mo lang, kumuha ka ng hamog doon sa mga dahon-dahon, tapos ipahid mo. Yun, ipahid mo doon sa iyong pimples o yung iyong pikas, pahiran mo yun ng galing mga hamog na yun na nasa dahon. At yun ang panggamot o tulong para doon sa iyong pikas. Ano pa? Kapag sobra kang pagod, di ba, pagod na pagod ka, galing sa o kaya trabaho mo, dahil ka napapagod ka, masyado kang mapagod, ng hina yung katawan mo, ang gagawin mo, pag umaga, pumunta ka doon sa mga dahon-dahon. Di ba, may mga gabihan doon, may naipon hamog. Yung kukunin niyan, ipapahid mo sa iyong katawan. Ipapahid mo sa iyong katawan. Kapag ang sumakit ang ulo mo dahil sa stress, sa mga problema, anuman, eh, kumuha ka ng hamog, ipapahid mo yun sa ulo mo at matutulungan ka noon at maalis yung sakit o stress na iyong naramdaman. Yung pala, malaki ang tulong sa ating pangkalusugan. Ano pa, kapag ang iyong mata ay mapula, may problema ka sa mata. Minsan ay malabo yung paningin mo at namula-mula yung iyong mata. Kumuha ka ng hamog, titingnan mo lang yung hamog na malinis, di ba? Doon sa mga dahon. Ay kumuha ka doon, tapos ipatak mo sa iyong mata, ilagay mo sa mata mo na pula, at mamaya naalis na yung pula sa iyong mga mata. At nakapalinaw din siya ng iyong paningin. Kaya mahalaga yan. At lalo na doon sa mga, pwede siya sa mga sanggol, mga bata pa. At mayroon nga akong katrabaho, sabi niya, yung ba anak daw niya, walang sakit. Hindi, walang sakit. Mula lahat ng anak niya, eh, wala siyang problema. Kasi nung bata pa daw yun, eh, kumuha siya ng mga hamog at ipinapahid niya doon sa mga katawan ng kanyang anak. At totoo yun, malaki ang tulong pala yun, mahalaga yun. Kapag mayroon tayong bata pa, o ay kumuha tayo ng mga hamog na yun, ipupunas natin sa katawan niya at maiwasan, maging malusog ang iyong bibi, bata, at maiwasan na malimit magkasakit. Yun, malaki ang benepisyo na idudulot ito. Nagpapalakas din yan sa buto ng mga bata. Kaya malaking tulong ang hamog sa pangkalusugan natin o kaya doon sa ating mga kabataan. At yun lang mga kabraso ang nais kong pinabot sa inyo. At sana mga impormasyon na iyon na aking pinabot ay maaaring makatulong sa ating mga pangkalusugan. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa akin. At yung mga hindi pa po nag-subscribe, pakisuyo lang po. Pakisubscribe kay Tatang Jo TV. Muli, magandang araw sa inyong lahat.